Ako kasi, mga angels, uh, kahit, kasi ako, ayaw ko pa talaga magsalita kung ano talaga yung nangyari sa amin dalawa ni Shaina. Kasi ayaw ko pa na, ayaw ko kasi ng issue sa buhay, ayaw ko ng issue sa social media, gusto ko normal lang, no, kung ano ko, normal lang. Ayaw ko kasi talaga eh, ayaw ko pa din siya na magmukhang masama sa harapan ng mga mga babies niya, mga, mga sunshines namin dati. Pero ito, sasabihin ko na sa inyo na kaya kami nag-break kasi, uh, kaya kami nag-break kasi, aminin ko, sumuko ako, uh, hindi ko nakayanang i-handle lahat ng sitwasyon na meron ako kasi dumating yung pageant, stress na stress ako sa pageant ng C I T H M. Tapos, stress na stress din ako kasi iniisip ko yung kapatid ko na makukulong, ganyan-ganyan. Tapos nag-break pa kami ni Shaina. Uh, two days, uh, two days, four days ata yung tour namin na nakipag-break si Shaina kasi naligo ako ng swimming pool ng Conrad. Uh, naisip-isip ko lang, bakit ka makikipag-break? Bakit ka makikipag-break sa akin na naligo lang naman ako ng pool ng Conrad? Bakit sa ganong dahilan, napakaliit na dahilan, ay hindi mo inisip kahit na alam mo na anniversary, anniversary natin kinabukasan? Yon, mga sunshines. Ako, sobra akong nasaktan doon kasi parang hindi niya iniisip na pagpalibas o pagpaliban ko muna yung galit na nararamdaman mo kasi bukas kailangan namin magsaya kasi anniversary namin. Kailangan namin i-celebrate yung three years. Ay wala. Ay naligo ako ng pool ng Conrad. Wala pang thirty minutes, mga angels, na ako'y lumublob sa tubig kasi ten five ang binayaran ko sa tour namin. Ikaw ba, magbabayad ka ng ten five sa tour ninyo? Kasama ka. Gusto mo doon ka lang sa room, sa loob ng room? Hindi ka makikisaya, hindi mo hindi mo i-experience yung maligo sa pool ng Conrad, hindi mo lilibutin yung kung ano yung mga facilities ng Conrad Manila. Di siyempre, ang binabayaran mo dun siyempre, yung lugar at pati yung experience. Pero wala, naligo ako ng pool ng Conrad, pero ang binalik sa akin, wala. Hindi ako nakapag-enjoy noon ng, ng tour na yun, aminin ko sa inyo. Tapos nung sa Bailiff, nung Bailiff, nasa Bailiff na kami sa Bailiff Hotel, doon sa may L P U. Uh, ilang days na ba kami? Mga three days na ata kaming break noon na wala na kaming usap ni Shaina. Uh, sobra ako nasaktan kasi, tapos kinausap na ako ng mami, ganyan-ganyan. Tutoy, ano ba nangyari sa inyo? Ganyan, pag-usapan ninyong dalawa ni Shaina kung ano yung nangyari sa inyong dalawa. Ako, habag na habag ako kasi masama yung lasa ko noon, sinisipon ako. Kasi naka-aircon dun sa ano eh, may sinus kasi ako. Sama yung ano, parang naghahanap ako ng alaga na gusto kong madama sa kanya kaso break na kami, ganyan-ganyan. Tapos, nagulat na lang ako. Pagtapos ng tour namin, ah, uh, nakikipagbalikan si Shaina sa akin. Nakikipagbalikan siya sa akin.
Ay pagbalikan siya sa akin na nagmamakaawa siya na balik na tayo sa dati, ganyan, ganyan, ganto, ganto. Yan. Pero sinabi ko sa kanya, sige, punta ka dito sa dorm. Mag-uusap tayo pero hindi ko maipapangako sa iyo na maibabalik natin yung nakaraan. Ganun, kasi sobra ako nasaktan eh. Hindi niyo ako masisisi mga angels kung hindi niyo na, kung hindi niyo na naintindihan kung ano yung sitwasyon ko. Ayos lang, hindi ko kayo piniplease na na maawa sa akin, ganyan, ganyan po. Basta yung sinasabi ko sa akin, totoo yun. Pero siyempre, ako, may pagkakamali din naman ako na nasabi ko kay Shaina noong mga panahon, December fourteen, may pagkakamali din ako na nasabi ko sa kanya na, na sobrang galit na galit kasi ako noon eh. Sobrang galit na galit ako. December thirteen, nakipag-break siya sa akin. December four, December four, December fourteen nga ba? November ata, November ba? October pala. October thirteen, nag-break, nag-break kami. October fourteen, anniversary namin. Ito daw si Shaina. Nagyaya daw makipag-inuman sa mga lalaki. Sinabi sa akin ni Jello, kasi si Jello, jowa pa dati yung kaklase ni Shaina si Keishel. Roy, alam mo ba na, sabi sa akin ni Jello, Roy, alam mo ba na si Shaina nakipag, nagyakad daw mag-inom sa mga kaklase niyang, kakla, sa mga lalaki daw. Ewan ko kung kaklase o ganun ganun. Siyempre, hindi ko pa alam eh. Nag- nagalit na agad ako, pintig na yung tenga ko, ganun ganun. Tapos, hawak ko yung cellphone ko. Ayoko siyang i-text, pero, tinext ko siya. Sinabi ko sa kanya na, napakagaling mo, ganun ganyan, ganito ganito. Alam mo, kasi yung convo namin dalawa, uh, dinilit ko na. Pero kung gusto niyo ilabas yung convo namin dalawang yun, uh, okay, uh, wala, hindi ko naman maitatanggi kasi meron kang pruweba na sinabi ko sa iyo yun, yung mga di angkop na salita na hindi mo naman dapat marinig. Pero ako, nagsisisi ako na sinabi ko sa iyo yun. Pero hindi tama sa ina na yung away nating dalawa, nasa atin lang dalawa, i-involve mo pa yung family mo, na which is nagkagulo, di ba? Kasi kung hindi mo sinabi yan sa ina, sa magulang mo, hindi nalaman na nasabi ko sa iyo ganun bagay, kasi hindi mo ako masisisi, galit ako sa iyo eh. Kahit ikaw, sa ina, alam mo yan sarili mo, minumura mo ako. Minumura mo ako pero hindi ka nakakatanggap sa akin ng mura pabalik. Oo, kasi nire-respeto ko pa rin yung pagkababae mo. Kasi kahit sa anong aspeto ng buhay, kapag lalaki at babae ang nag-away, baba, babae nasa taas, lalaki nasa baba. Totoo yan. Kaya kung hindi mo sina, kung hindi nalaman ni tita yung ganong bagay, hindi mo pinaalam sa kanila na nag-away tayo ganyan. Kasi hindi mo dapat pinababasa yung convo natin sa mama mo. Away natin yan eh. Kasi hindi mo naisip, pag nabasa niya ni tita yan, magagalit siyempre yan kasi anak ka eh. Kahit sa anong anggulo, ikaw ang kakampi niyan kasi anak ka. Na ako, humingi, humingi ako sa iyo ng pasensya. Sabi ko sa iyo, sorry, sorry, ganyan, ganyan. Pero nagulat na lang ako, nag-message sa akin si tita, ang mama mo.
Na hindi ko nagustuhan yung mga sinabi mo sa anak ko. Minessage ko si tita sa magandang, sa magandang warana kasi siyempre ako naman, alam ko talagang nagkamali ako. Sabi ko, sorry tita, ganito, ganito, hindi ko po kasi galit na galit ako, ganito, ganyan. Yan, yan, nag-usap kami dalawa. Tapos, it, nang, hindi ko alam nun na nag-usap na pala si tita pati ang mami, nagkasagutan. Sabi ko, ako, sabi ko, kung hindi ka ako nai-involve ang family ni Shaina at ang family ko sa gulo namin dalawa, may possible pa na magkabalikan kami dalawa ni Shaina. Pero wala. May sinasabi ninyong comeback, comeback na kami dalawa. Kuya Roy, comeback na, Ate Shaina, comeback na. Sorry, mga sunshines. Uh, biniyak man namin, biniyak naman namin, biniak man namin ang puso ninyo, pero sorry, hindi ko maibibigay sa inyo yung comeback. Kasi mahirap nang ipagpatuloy ang relasyon na walang suporta ng mga magulang. Kasi legal kami. Napakahirap niyan, mga sunshines. Ayoko na na kapag nagkabalikan kami dalawa, kapag naka, kapag may namali, may, kapag may nagawa ulit akong mali, siyempre nandun yung lamat. Para yung baso. Baso, nakapag, naba, nakapag binat, nabasag mo, kahit pagdikit-dikitin mo yan, o buuin mo lang, buuin mo yung baso, buo. Siyempre buo. Pero makikita mo pa rin yung lamat, yung mga hiwa-hiwa ng bote.
So, ayun guys, narinig nyo na yung side ni Roy, yung sorry niya, nag-sorry siya. Hindi po totoo na nakipag-inuman ako sa mga lalaki na ako pa yung nagyaya, ganon. Ang totoong rason is kaya kami nag-break, hindi din dahil lang dun sa swimming, swimming. Nag-break kami nga kasi dun sa mga masasakit na salitang sinabi niya sa akin, which is yung pokpok daw ako, malandi ako, uhaw na uhaw daw ako sa ano, ganun-ganon mga sinabi niya sa akin. Sinabi niya sa akin dahil niyaya ko ng mga kaklase ko nung anniversary namin kasi iyak ako ng iyak nun sa room eh. Niyaya nila ako mag-boodle fight sa kanila.
Uh, nandito po ako sa inyong harapan para po humingi po ng tawad sa mga maling pagkakaintindi ko po at maling, nag, maling nasabi ko. So ayun mga angels at babies ni Shaina, gusto ko lang pong hingiin po ang suporta ninyo na sana po tigilan na po natin yung pambabash kay Shaina at pambabash din po sa akin. Kasi po ma masyado na din pong lumaki yung issue na to. Uh, ako po yung humihingi ng pasensya dahil mali po yung mga nasagap ko pong impormasyon. Uh, gusto ko po sana na tigilan na po natin, nagmamakawa po ako sa inyo na tigilan na po natin ang pangbabash po kay Shaina kasi po nakakasagabal na din po sa pag-aaral niya po at sa akin din po, nakakasagabal na din po sa akin yung mga problemang meron po kami ngayon.
So guys, mag-haul po kami ng mga pinamili namin. So wala, tingnan mo na kung magkano yan.
Mahal! Kita!
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.